Epekto ng BRICS sa Amerika. Ngayon, pag-uusapan natin ang epekto ng BRICS sa Amerika. Ang BRICS ay isang grupo ng mga umuunlad na bansa: Brazil, Russia, India, China, at South Africa. Layunin nila ang mas patas na sistemang pandaigdig, lalo na sa ekonomiya. Kamakailan, lumawak pa sila sa tinatawag na BRICS Plus, kasama ang iba pang mga bansa gaya ng Iran at Egypt. Isa sa pinakamalaking epekto ng BRICS sa Amerika ay ang paghamon sa dolyar. Gusto ng BRICS na gamitin ang kanilang sariling pera sa kalakalan sa halip na umasa sa dolyar. Kapag nangyari ito, posibleng humina ang demand sa dolyar at kasama nito ang impluwensya ng Amerika sa ekonomiya ng mundo. Pangalawa, nagiging geopolitical challenger ang BRICS. Sa halip na umasa sa US-led organizations tulad ng IMF or World Bank, mas pinipili ng ilang bansa ang BRICS bilang kapartner. Dahil dito, unti-unting nababawasan ang kontrol ng Amerika sa mga desisyong pandaigdig. Pangatlo, tumutulong din ang BRICS sa mga bansang may sanctions mula sa Amerika tulad ng Russia. Gumagawa sila ng sariling sistema para umiwas sa kontrol ng US financial system. Sa madaling salita, hindi pa ganap na banta ang BRICS sa Amerika, pero lumalakas ito bilang alternatibong puwersa na maaaring magbago sa balanse ng kapangyarihan sa buong mundo. Gusto mo pa ng ganitong content? I-follow mo ako. Mabilis, malinaw at maikli lang.